Ayan, good morning mga kaibigan. So, medyo loaded tayo ngayon. Meron tayong Harley X, NMAX. Meron tayong Ninja 250. Ayan, si paring Emil, ayun, busy. At medyo loaded, loaded, loaded yung ating shop. Ito si Pete. Top overall. Maraming damage to. Medyo malayo pinanggalingan nito, Sorsogon. Ayan. Ano nakuha mo, Pete? Valves.
Valve spring, timing gear, wala na ang comp release.
Valve spring. Ano ba? Timing gear. <laughs> Comp release, tinanggalan nila. Oh, ayan.
Rocker arm.
Oh, rocker, may mga issue. Tapos, yun, yung ginagawa natin yung hybrid natin na Aerox. Inaaral pa natin yan. Anyway, usapang scooter. Dahil sobrang dami na po ng scooter ngayon sa market, eh, bigyan ko kayo ng tip para makatipid kayo kasi madalas ang nagiging problema natin is mali yung nagiging binibiling pyesa ng mga customer. So eto na lang mga kaibigan, ano, hindi natin papahabain masyado ang usapan. Kapag yung customer nyo is medyo nawalan ng arangkada at the same time is okay naman yung valve clearances niya, malinis naman yung throttle body, maayos yung injector, o in short, hindi palyado yung unit, huwag kayong tumalon sa kung saan-saan muna na pyesa. Tulungan nyo yung customer nyo na makatipid kasi sa inyo din ang balik niyan, okay? So kumbaga, pag nakita ng customer na pinalitan nyo na pyesa ay yung tama lang, hindi yung para makabenta lang kayo ng mga pyesa, mas matutuwa si customer. So halimbawa, sa kagaya po ng mga status ng mga motor na ginagawa namin ngayon, kung ano yung sira, yun lang yung pinapapalitan namin. Lalo na kung nasa wear limit pa na tinatawag yung, wala pa sa wear limit na tinatawag yung mga pyesa. Kahit saan po yan, mapa-electrical man yan, okay? Mapa-baterya yan, o kung saan pa man yan, dapat parati natin i-consider yung mga pyesa na kailangan ng palitan. So ito, may mga scooter tayo dito. Yung Ntorq ko, patapos na. Yan, yung mga bagay na yan. Ano? So ngayon, meron kasi kaming mga cases, lalo na sa mga scooter, na bigla daw parang nagfa-flat yung power ng motor. So parang yung nangyayari is nahihirapan na magalit yung makina. Okay? So isa sa mga causes no na, isa lang to sa mga causes, kaya wag, marami tayong pwedeng tignan na pyesa, pero ito yung uunahin natin sa mga scooter. Kapag po medyo nawala yung kanyang galit sa acceleration, ang unang-una nyong titignan muna dyan ay yung mga pyesa sa torque drive. Kaya siya tinawag na torque drive dahil siya po ay nagbibigay ng torque. So yung torque means initial power, initial response, or yun po yung tinatawag na arangkada. Doon yan kukunin, yun po yung torque. So ngayon, pagka po Ganon yung na-experience ng customer nyo, parang nagfa-flat out yung power pagka bumira siya. Ibig sabihin mga kaibigan, silipin nyo na kaagad yung tinatawag na center spring. Okay, yung center spring kasi, ito po yung kumukontrol sa torque drive para wag dumiin bigla or yung bumuka bigla. Kasi pag bumuka po bigla yung torque drive nyo, nagkakaroon po siya ng lag. Hindi nakakabuelo yung makina para magbato ng tamang power at a certain RPM. Okay, so eto, gagaya nito, yung mga customer namin dito, minsan tinatanong namin, ano yung nawala? Okay, so sa pag sinabi, sir, medyo nagfa-flat out na ako gitna. So ibig sabihin is pag nagfa-flat out yung power niya, parang walang power tapos well-maintained naman yung unit, tinitingnan namin kaagad yung tigas ng center spring. Okay, so yung bola, halimbawa okay pa, yung pulley, yung drive face, hindi pa naman na nauhukay, okay pa lahat ang slide piece. Ito yung unang titingnan natin. Okay, so kumbaga, okay naman yung clutch lining, okay naman yung clutch spring, tingnan natin kaagad yung center spring kung malambot na. Ngayon, tunuhan nyo siya kung ano yung dati niyang RPM na spring. Pwede kayong mag-try ng mas matigas doon. Actually, nako-compare naman yan eh kapag sa luma. Nako-compare yan kapag hinahawakan nyo at pinipisil nyo. So halimbawa, napansin nyo na nagpa-flat out na siya, kunin nyo yung center spring, tapos tignan nyo kung mas malambot na siya kumpara sa unang kabit nyo. Or kung hindi naman kayo ang unang nagkabit, eh, make sure na palitan nyo na lang yung center spring ng mas matigas ng konti. Okay, para ma-revive yung arangkada na hinahanap ng customer. So ay mga kaibigan, na short tip lang po ito. So isa lang ito sa mga mabilisan na pwede nyong gawin na testing. Kaya ako parati ako nagtatago ng mga center spring kasi minsan yung hinahanap ng customer is yung nawala lang sa kanyang exit power. O, so mga exit power ng motor or arangkada, halimbawa sa liko, bibigyan nyo ng konting piga, medyo matamlay, ang unang-unang pinapapalitan ko dyan talaga is center spring. Okay? Huwag nyo hayaan gumastos na malaki <laughs> yung customer nyo. Mas mainam po magtago kayo ng mga pantesting ng mga spring, iba-ibang RPM, para po hindi po gumagastos yung customer nyo ng malaki. Kung saan po siya mahiyang, yun po yung pabili nyo sa kanya. Okay? So ayun mga kaibigan, God bless po. Peace.